Oy, good day mga kamots. Welcome back to our YouTube channel. So for today's video mga kamots, samahan nyo ako dahil magre-rehistro tayo ng motor ngayong araw na ito. So magre-renew tayo ng rehistro ni Blacky Beat mga kamots, no? And then, share ko sa inyo mga kamots yung mga requirements, procedure at kung magkano magagastos nyo sa pag-renew ng mga rehistro ng mga motor niyo ngayong 2025. Kaya samahan nyo ako mga kamots, punta tayo sa LTO Caloocan District Office. Doon tayo magpuproseso ng ating motorcycle registration para kay Blacky Beat ngayong 2025.
At para sa first step ng ating motorcycle registration renewal, mga kamots, ay nagpunta tayo dito sa BSC Emission Testing Center malapit sa LTO Caloocan District Office. So dito tayo magpapa-emission test para kay Blacky Beat mga kamots, no? So wala pa ganong tao kaya medyo ma-accommodate tayo kagad dito. So dinala muna natin dito si Blacky Beat mga kamots sa LTO inspection area kasi sabi ng BSC emission testing, eh dalhin daw muna natin dito sa LTO para ma-inspection. So bagong proseso to mga kamots, ngayon ko lang na-encounter to na mauuna muna yung LTO inspection, no? Kasi dati kasi no, una muna yung emission bago yung LTO inspection. So ngayon dito mga kamots, eh, nauna yung LTO inspection bago yung emission.
So ayan mga kamots, bali dito muna tayo dumiretso sa LTO kasi bago sa emission eh kailangan daw muna ng inspectionin una ng LTO. Kaya dinala muna natin dito si Blacky Beat sa LTO Caloocan na District Office mga kamots, na dito na tayo mag-aasikaso ng rehistro natin. Ayan. So maghihintay lang tayo, tawagin tayo para inspectionin yung motor natin. Alright, so ayan mga kamots, bali tapos nang ma-inspection si Blacky Beat. So bali ang ginawa lang, pinastart lang sa atin yung motor natin and then pinicheck lang yung turn signals left and right, then yung brake light kung gumagana, and then yung headlight natin mga kamots, chinek din kung gumagana yung high beam, low beam, no. So yun, so far yun lang naman yung mga chinek dito sa inspection area dito sa LTO.
So tips ko nga pala sa inyo mga kamots, bago kayo mag-asikaso ng motorcycle registration ninyo, eh make sure nyo lang mga kamots na all working yung mga ilaw ng mga motor ninyo mga kamots, harap at likod, mga turn signals, and then brake light, kasi talagang masusing chinecheck ng mga LTO inspectors yan mga kamots. Kaya make sure lang na kapag ka may mga pundidong mga ilaw kayo sa mga motor ninyo, eh mapalitan nyo kaagad bago kayo mag-asikaso ng motorcycle registration renewal kasi talagang mahigpit na chinecheck ni LTO yan. At after nga may inspection yung motor natin, eh dito tayo pinadiretso ng inspector dito sa insurance company na ito na affiliate ni LTO. So dito na daw tayo kumuha ng insurance para kay Blacky Beat. So tamang-tama eh wala pa naman tayo nakukuha ng TPL insurance kaya dito na rin tayo kumuha. Dapat kasi sa Cebuana mga kamos, pero since wala pa talagang plaka si Blacky Beat, Eh no choice tayo kundi sa affiliate ng LTO na lang tayo kumuha ng motorcycle insurance. At after ilang saglit nga mga kamots, ay na-release na rin itong insurance certificate natin para kay Blacky Beat. So mabilis lang siya mga kamots, no? Wala pang 5 minuto. And then nag-reflect na rin daw yan sabi ni ate doon sa database ng LTO. Ayan, so 650 lang yung binayaran natin for the insurance. So after that mga kamots, ay pupunta na tayo sa, babalik na tayo sa emission testing mga kamots para ipa-emission naman si Blacky Beat.
Alright, so yan mga kamots, bali nakabalik na tayo dito sa emission testing sa malapit sa LTO Caloocan District Office. So nakapagbayad na tayo, 400 pesos yung binayaran natin para sa emission test ngayong 2025 mga kamots, no? Sa rehistro ng motor. So naghihintay na lang tayo tawagin tayo para i-emission yung motor natin na si Blacky Beat.
At dito nga naisalang na si Blacky Beat para sa emission testing machine. So dyan chinecheck mga kamots yung quality ng usok na lumalabas sa tambucho natin o sa motor natin kung pasok pa ba sa standard ng LTO. Ayan, so ganyan lang siya kadali mga kamots, papasukan lang siya ng tubo and then imo-monitor yung usok na lumalabas sa motor natin habang nakastart yung motor natin, no?
A few inches later.
Alright, so yan mga kamots, bali na kuha na natin yung emission test result. So pasado naman tayo. Ayan. So after nito mga kamots, diretso na tayo sa opisina ng LTO para ipasa na to mga requirements na to, yung emission test result and then yung insurance. Ayan. Bali nakabalik na tayo dito sa LTO after dun sa emission. So yung mga papel ng mga documents natin, pinasa natin at binalik natin dun sa inspection officer ng LTO. Pinag-inspect kanina sa motor natin mga kamots, no? So sa kanya ko ibinigay yung papel and then yun, pinaupo niya muna ako dito. Ayan. Hindi ko alam kung bagong proseso ngayon mga kamots yung mauuna muna yung inspection bago yung mauna yung inspection ng LTO bago yung emission. Dati kasi mga kamots, huli yung inspection ng LTO. Last year kasi mga kamots, natapos na yung paggawa mo ng insurance, natapos na yung pag-emission mo. Sa huli ginagawa yung LTO inspection. Pero ngayon kasi mga kamots, ngayon 2025, dito sa LTO Caloocan District, eh, nauna yung LTO inspection mga kamots, no? Ayan. Hindi ko lang alam kung ganun din sa ibang branch ngayong 2025 mga kamots. Pero ngayon kasi ganun na nangyari. Nauna yung sa LTO inspection bago yung emission and then bago yung insurance. Ayan. So ngayon maghihintay muna tayo dito mga kamots na tawagin kasi binigay na natin yung mga requirements kay sir na nag-inspect kanina kasi Blacky Beat. Alright, so ayan mga kamots, bali nakapagbayad na tayo sa LTO, tinawag na tayo, no? So binigyan lang tayo ng maliit na papel na binayaran na natin yon. Bali ang binayaran natin sa LTO mga kamots is 258 pesos para sa processing fee ng motorcycle registration renewal natin ngayong 2025.
Ayan, so naghihintay na lang tayo ng releasing ng bagong OR. Then tapos na yan.
A few moments later.
Okay, so yan mga kamots, bali nakuha na natin yung bago nating OR, no? Ito na yung bago nating OR. After natin mag-renew ng rehistro ng motor ngayong 2025. So again, 258 pesos yung binayad natin dito sa LTO. So tapos na tayo mag-process mga kamos, so uwi na tayo. Then bigyan ko lang kayo ng quick recap mga kamos sa ginawa nating motorcycle registration renewal ngayong 2025 para alam nyo mga kamos kung magkano ang magagastos at proseso sa pag-aasikaso ng rehistro ng mga motor ninyo ngayong taon na to.
So recap ko lang kayo mga kamos sa ginawa nating motorcycle registration ngayong araw na to, ngayong 2025. Doon muna tayo sa requirements mga kamos. Ano nga bang requirements sa pagrerehistro ng mga motor ninyo ngayong 2025? Actually mga kamos, wala namang pinagbago. Dadalhin nyo pa rin yung photocopy ng old, yung current OR ninyo, yung official receipt from LTO, and then yung certificate of registration, no? No, so yung mga photocopy ng mga kamos, yun lang yung dadalhin nyo para makapag-renew ng rehistro ng motorsiklo ngayong 2025. Okay, so pagdating naman sa procedure mga kamots, kaya na sinabi ko sa inyo kanina, eh, hindi ko sure kung ganun din ba ang proseso sa ibang branch ng LTO mga kamos, kasi dito sa Caloocan District mga kamos, eh, nauna yung LTO inspection bago yung emission tsaka yung insurance. Kung dito kayo mag-aasikaso sa may Caloocan District mga kamos, ganun na mangyari. Pero usually niyan mga kamos, nauna talaga yung emission testing. Sa emission testing mga kamots, ayan, papa-emission nyo lang yung motor nyo, and then kailangan nila ng photocopy ng ORCR ng motor ninyo mga kamots, no? Kasi may kukunin mga details doon. And then after that, sasalang na yung motor nyo mga kamos doon sa emission machine para ma-detect yung usok o yung level ng emission smoke mga kamos, no, doon sa motor ninyo. And then luckily sa atin mga kamos, nakapasa naman tayo. Ayan, so after ma-emission mga kamos, hintay lang kayo na saglit, tapos tatawagin na kayo, and then ibibigay na sa inyo yung resulta ng emission testing mga kamos, no? After that mga kamos, kuha na kayo ng insurance sa mga kung saan kayo kuha ng insurance mga kamos para sa mga motor ninyo. So tayo mga kamos, napansin nyo, hindi tayo sa Cebuana kumuha kasi nga wala pang plaka si Black Beat. Yun yung problema natin sa kanya, no? Kaya hindi tayo nakapag-avail ng insurance sa Cebuana. Which is sa Cebuana kasi medyo mura-mura kaysa sa mga outside insurance company na affiliated ng LTO. Sa Cebuana kasi mga nasa 300 to 450 lang mga kamos. Pero itong binayaran natin dito sa insurance mga kamos, sa insurance company na affiliated ni LTO, eh 650. So after that mga kamots, eh, maghintay lang ulit kayo ng ilang saglit. So, kailangan mag-reflect muna sa LTO database yun mga kamos bago kayo pumunta sa LTO. Para pagdating sa LTO, eh, makikita na kaagad nila na nakapag-apply ka na ng TPL insurance para sa motor mo. And after mo makuha yung insurance certificate mga kamos, diretso ka na sa LTO. Ipasa mo na doon yung mga requirements, yung emission test result, and then yung Yung insurance certificate mga kamots, yung pinaka-original copy ng insurance certificate, and then yung photocopy ng ORCR. Yan. So tatlo lang yon mga kamots yung ipapasa mo sa LTO. And then yung inspection report pa pala mga kamots, bago ko makalimutan. So bali apat na requirements lang yon. Ulitin ko mga kamots, yung emission test result, and then yung insurance certificate, photocopy ng ORCR, and then yung inspection report galing sa inspection na officer mga kamots. So sila nagagawa nun. So apat na requirements lang yun ipapasa nyo sa kung saan mang window ng LTO mga kamos, ituturo sa inyo para ipasa yung mga requirements. And after that mga kamos, maghihintay lang ulit kayo ng ilang saglit. And then yun na, tatawagin na kayo para makapagbayad sa LTO. And then after that, after nyo makapagbayad, eh, marirelease na agad mga kamos yung bagong OR ninyo for this year 2025. So yan po yung mga procedure mga kamos sa pagre-renew ng rehistro ng motor ngayon 2025. So dako na tayo sa presyo. Magkano nga ba magagastos nyo mga kamos ngayon taong 2025 sa pagre-renew ng rehistro ng mga motor ninyo? So una mga kamos, sa emission testing. So take note lang mga kamos na hindi pare-pareho ang mga emission testing center pagdating sa mga presyo ng emission test. So dito sa BSC, dito sa may katabi lang ng LTO Caloocan District, ang binayaran natin is 400 pesos. Sa iba kasi mga nagre-range sa 500 to 600, minsan 700 pa nga mga kamos. So dito 400 pesos lang yung emission test na binayaran natin dito sa BSC. Ayan, emission testing center. Ayan, so 400 pesos. And then sa insurance mga kamots, depende yan kung saan din kayo kukuha ng insurance. Pero sa insurance na pinagkuhanan natin mga kamots, 650 pesos. Pero kung sa Cebuana kayo mga kamos, mga nasa 400 to 300 to 450 lang yan. So medyo malaki pa rin yung diferensya. Mas mura sa Cebuana pa rin kung may plaka na yung mga motor ninyo. So yun yung kagandahan sa may mga plaka na mga kamos, no? Pwede silang kumuha sa Cebuana. So tayo mga kamos, dun tayo sa insurance company na affiliated ni LTO, dun tayo kumuha ng insurance para kay Black Beat. So 650 ang binayad natin. And then after that mga kamos, sa LTO naman, ang babayaran naman ninyo is 258 pesos para sa processing fee ng OR para sa rehistro ng mga motor nyo ngayon 2025. So 258 pesos. So tumatotal mga kamots, ang nagastos natin para sa renewal ng registration ng motor natin is
1,308 pesos.
So hindi pa umabot ng wala pang 2,000 mga kamos, no? Pero again, gaya ng sinabi ko sa inyo, depende yan sa mga kung saan kayo magpoproseso mga kamos, no? Iba-iba kasi ang presyo ng emission testing and yung insurance. Ayan, so para makasigurado kayo mga kamos, magdala kayo at least 2,000 pesos kung magre-renew kayo ng mga rehistro ng mga motorsiklo nyo ngayong 2025. Bago ko tapusin tong vlog na to mga kamos, gusto ko ulit magpaalala sa inyo na wag na wag kayong dadaan sa mga fixer o magpapaasikaso sa mga fixer mga kamos, kasi saglit lang naman asikasuhin yung motorcycle registration.
renewal mga kamos, no? So tayo, wala pang isang oras natapos na tayo mga kamos, and then tayo mismo nag-asikaso. So advice ko sa inyo mga kamos, kung may time kayo and then kung may budget naman kayo, kayo na mismo ang mag-asikaso mga kamos ng mga rehistro ng mga motor ninyo. Mas masarap bumiyahe kung wala tayong iniintinding abala. Mas masarap bumiyahe mga kamos kung legal ang mga dokumentong dala-dala natin sa mga motor natin. Ayan. So alam niyo na ibig ko sabihin mga kamos, yung lisensya natin hindi paso, and then hindi tayo dumaan sa fixer, and then yung motorcycle registration natin hindi rin paso, rehistrado, updated. So mas masarap bumiyahe mga kamos, lalong-lalo na sa mga long rides, and then hindi tayo matatakot sa mga checkpoint, lalo na kapag LTO checkpoint pa yan. Ayan. So taas noo tayong magbibigay ng mga documents kasi updated yung mga docs natin. So yun yung mga konting tips at paalala ko sa inyo mga kamos ngayong 2025 hinggil sa pagre-rehistro ng mga motor ninyo at pagre-renew ng mga lisensya. Doon sa Caloocan District pala tayo nag-renew ng motorcycle registration natin mga kamos. Doon din tayo nag-renew ng lisensya natin. Muli, maraming maraming salamat sa inyo mga kamos. Abangan nyo sa next video natin. Itatalakay naman natin mga kamos kung pwede nga bang pagsabayin ang motorcycle registration at ang transfer of ownership, kasi may mga nagko-comment sa YouTube channel natin, mga nagtatanong kung pwede daw bang pagsabayin ang rehistro at ang transfer of ownership. So sa next video natin mga kamos, tatalakayin natin yan at sasagutin natin yung mga tanong ninyo. So abangan niyo yan mga kamos. So hanggang dito na lang mga kamos. Muli, stay safe, ride safe always.